Yun, no? Mayong hapon mga ka-T V Mix, at eh, update ko kayo sa tinanim natin na <clears throat> tanglad tsaka mga ano, kamatis, no. Ayan. Uh, punta natin kung, kung buhay na ba. At saka nakita ko kanina parang may talbos na rin niya, may <clears throat> parang buhay na buhay na. Ayan, papakita ko sa inyo. Alright, punta natin. Ayan yun. Yan yung garden natin, no. Yun. Excuse. Alright, yun. Parang hindi na makita. Yun, yun mga ka-T V Mix, yung, yung ano natin, tanglad, no. Ayan, buhay na buhay na. Tsaka ito, wala pang fifteen days yan. Wala pa fifteen days. Pero ito na yung kalabasan na yan, no. Bilis lang. Pero yung isa parang hindi ko alam kung buhay ba yan. Ayun, ayan ang kamatis natin, no. Buhay na buhay na. Yan yung tanglad natin. Ayan. Right. <clears throat> Ah, uh, pasalamat tayo sa nagbigay sa atin yan. Si Aldrin Vlog. Aldrin Mayormita, no. Ito yung ano natin, yung sili. Yan. Right. Yan mga ka-T V Mix, nakita nyo naman na yung ating tanglad, no. Uh, buhay na buhay na. At uh, sa awa ng Panginoon, kahit itanim na natin, buhay agad. Yan. Salamat tayo sa nagbigay yan kay Aldrin Mayormita. Maraming salamat tol sa binigay mo na mga gulay sa akin, no. At yan, sa awa ng Panginoon, uh, nabuhay na rin. Ayan. Maraming salamat po sa mga <clears throat> mga pagbigay mo sa amin ng mga gulay. At uh, pagpatuloy mo lang yan, Lord. At, uh, malaking bagay din yan. At uh, bilang araw, maka-, makamit mo rin yung mga pangarap mo. Huwag lang, huwag ka lang susuko. Ayan. Ayan, maraming salamat.